Buti na lang hindi magsasara yung kumpanya natin. May trabaho tayo lahat. Swerte natin kay Sir Carlos, hulog talaga siya ng langit.
Oh, sinabi mo pa, brother. Buti na lang binili ni Sir Carlos yung biyahero dahil kung nagkataon, lahat tayo dadamputin sa kangkungan at lagot ako sa misis ko.
Sermon talaga aabutin mo. Umaga, tangali, gabi.
Talaga naman.
Pero mukhang mabait naman si Sir Carlos eh. Magalang, marespeto. Pati nga si Elias napalapit sa kanya.
Tama ka dyan, brother. Alam mo, napapansin ko din eh. Tsaka ang swerte ni Elias sa kanya, para sa nakakuha ng padrino. No? At nagkakaintindihan sila.
Sana all, di ba?
Sana all talaga. Oy, brother! Oka! Baka naman gusto may pag-usap sa amin eh. Ang tagal mo nakabanding yung cellphone mo.
Mga brother, kailangan ko kasing umuwi sa amin eh.
Bakit, brother? Anong problema?
Eh yung tatay ko kasi may malubhang sakit eh. Kaya kailangan ko umuwi bago mahulin lahat.
Kawawa naman yung tatay mo. Eh, ano ba sakit niya?
May cancer siya sa bagay.
Eh, brother, sabihin mo lang kung paano kayo makakatulong sa'yo, ha? Kailangan mo ba ng pera para makasaya ka na, Roro?
Hindi. Mga brother, hindi ko kailangan ng pera. Maraming salamat sa tulong niyo. Pero ang kailangan ko, asawa. Bago ako makauwi, kailangan kong may kasama akong asawa.
Anong pinagsasabi mo?
Naipangako ko kasi sa tatay ko na may asawa na ako. Lahat kasi ng mga kapatid ko may asawa na eh. Ako na lang wala. Bunso ako sa magkakapatid. Siyempre, bago pumanaw yung tatay ko, gusto naman niyang makitang masaya ako, meron akong pamilya. Yun kasi yung pangarap niya sa akin eh.
Eh, isa't kalahating tanga ka naman pala, brother. Bakit mo ginawa yun?
Eh mga brother, hindi ko naman alam na aabot sa ganito eh. Na kailangan pag umuwi ako sa amin, meron akong kasamang asawa. Siyempre, ayoko namang sumama loob sa akin ng tatay ko kapag ka umuwi ako dun. Sasabihin niya, hindi pala totoo, sinungaling ako.
Paano yan? Eh, girlfriend nga wala ka eh. Asawa pa kaya. Binuntis mo nga si Pretty. Fake news naman.
Alam mo, Pretty, kung sakaling maiaalis ko lang lahat yung mga pangamba mo, gagawin ko. At kung sakaling Mabibigyan ng pagkakataon na bantayan kita lagi, gagawin ko yun.
Ala ka! Sorry, te.
Nako, Pretty, sabi ko na nga ba, buntis ka eh.
Buntis ka daw.
Dok, ako buntis? Teka, mangga oh. Magkano po sa mangga? 30, wait lang. Ang bait mo naman.
Buntis? Oka nga ang anak. Ang bait naman ni Oka. Alaga.
Pwede!
Ate! Ay, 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 ay! Kaya kayo nagchichismis dalawa eh. Para kayong tukod maghiwalay.
Bira ka.